Yo, what's up guys? Isang panibagong araw na naman, kaya isang panibagong budol na naman. Ang product nga pala ito ay Antokain Bubble Facial Mask. Sa paggamit nito, it creates carbonated bubbles to gently cleanse and massage pores while removing blackheads, leave skin clear, purified and radiant, suitable, suitable for all skin types. Paano nga ba ito gamitin? After cleansing the skin, apply proper amount of this product to the face. Wait for fifteen to twenty minutes. To enrich foam, massage with finger pulp in circles. Rub with water and wash. Pagkatapos ng fifteen to twenty minutes. So dito nga, bali tinesting muna natin. Konti lang muna yung nilagay ko. Ayan, kung mapapansin nyo, after kong nilagay dito, ilang minuto pa lang, uh, ayan, nagbubbles na siya. Kung mapapansin nyo, bumubula-bula na siya sa mukha ko. Ayan, oh. Bali, tinatanggal nga pala nito yung blackheads, tapos uh, para maging clear skin yung mukha nyo. At saka uh, para sa oily face na rin. Ayan, kung mapapansin nyo, uh, sa unang tingin parang naglo-glow talaga yung mukha ko. Walang filter yan. Pero tingnan nyo, parang yung effect niya, yung nagpipinkish yung balat ng mukha ko. Ayan. So, ang natural lang naman na kulay ng mukha ko ay talagang maitim ako. Pero tingnan nyo naman guys, oh. Ayan, parang namumula-mula siya, nagpipinkish yung mukha ko. Napakaganda talaga nito, oh. Ayan, bali hindi ko na hinintay dito yung ano, yung uh, fifteen minutes to twenty minutes. Bali dito, uh, pupunasan ko na agad to. Pero dapat mas maganda kung babanlawan nyo talaga siya ng tubig. Pero dahil nga tinatamad pa akong maghilamos dito, ayan, uh, dito hinihintay ko lang munang mga kahit na five minutes man lang o three minutes ganyan. So after nyan, pupunasan na natin. Ayan, kung mapapansin nyo yung mga bula-bulang yan, no? Ibig sabihin, mayroon talagang mga dumi-dumi pa na nakapaloob dyan sa mga pores ko o sa mga butas ng mukha ko. Ayan, no? Tingnan nyo, ang dumi, oh. Nilalabas niya yung dumi sa mga loob ng pores ng skin ko. Saka kung mapapansin nyo, ayan, oh, uh, medyo nagpipinkish nga yung ano, yung balat ko. Ayan, saka ang kagandahan pa dito guys, uh, malamig siya sa balat. Ayan, kung mapapansin nyo, oh, ang itim, oh, nung lumabas na bula. Ibig sabihin talaga, meron pang mga dumi-dumi kahit na naghilamos na ako, meron pa rin nakapaloob dyan. Ayan, oh, tingnan nyo, napaka-glowing talaga niya. Saka napakalambot talaga sa balat. Ayan. Bali, first time ko nga lang pala itong gamitin. Sa tingin ko, uh, every three, uh, two times a week ko siyang gagamitin siguro para sa mukha ko. Ayan, oh. Napakadumi. Pero tingnan nyo naman yung result. Kahit na maitim ako, uh, glowing talaga, radiant yung ano, yung result niya. Ayan, oh. Perfect na perfect nga rin pala sa mga uh, mahilig mag-makeup dyan. Once na kasi ginamit nyo to before kayo mag-makeup, uh, lalo sa mga mahilig gumamit ng foundation, ayan, magiging pantay yung ano, paglagay nyo sa mukha nyo ng mga foundation. Walang lilitaw na mga parang chicken skin o yung parang may mga bukol-bukol na maliit na pantal. Uh, kaya napaka-perfect talaga nito uh, sa mga gusto mag-makeup. Sa mga gustong umorder, lalagay ko na lang yung link dyan sa may comment section.